Tuloy na ang investigasyon ng Kamara sa napaulat na Gentleman's Agreement sa pagitan ni dating Pangulong Duterte at ng China.
Oh. Mm.
Ha? Laman ng naturang kasunduan daw, limitahan ang supply na ipadadala ng mga sundalo ng Pilipinas sa BRP Sierra Madre o sa Ayungin Shoal.
Mm.
Kapalit niyan, hindi na paigtingin ng China ang pangaras sa ating mga Pinoy, sa mga mangingisdang Pinoy, mga sundalo natin dyan sa West Philippine Sea.
Mm. Oh.
O, ayon po sa House Majority Leader at House Committee on Rules, o si Congressman Manuel Jose Dalipe, sabi niya ako nga isasalang yan sa muling pagbubukas sa sesyon sa katapusan ng buwan.
Oh, si Kong Manix Dalipe, oh. Sa 29.
Okay, so didinggin ngayon, busisiin yung implication ng naturang kasunduan sa soberenya ng Pilipinas.
Mm. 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 Aha, ayun.
Yan. Okay, nandyan na si ACT Teachers Party List.
Isa siya sa mga co-author nito eh, na nag-file ng resolution para magkaroon ng investigasyon hinggil sa agreement na yan.
Oh. Ah, okay. Imbestigahan. Aha.
Nasa linya ngayon si ACT Teachers Party List Congresswoman France Castro. Magandang umaga po, Congresswoman Castro. Ma'am, this is Erwin and Aljo Bendijo.
Good morning.
Magandang umaga, Kong Erwin at Aljo, at sa inyong mga taga-subaybay.
Opo. Alright. Paano natin umpisahan itong hearing? Paano ho ninyo umpisahan itong hearing, ma'am? Ay, ang tanong ho kaagad ng marami, ay imbitahan ba? Kasi silang dalawa lang ni Xi Jinping na nakakaalam. Yung iba, hindi ho raw nila alam. Si Secretary Roque dati, sabi ni dati Secretary, meron. Pero pag tinanong mo si Secretary Sal Panelo, wala rin.
Wala. Hmm.
So, yung iba naman, hindi nila alam, hindi nila narinig.
Hmm.
So, how would you investigate this, Kong? Iimbitahan ba ang dating Pangulo? Papatawag din ba ang Chinese ambassador? Maimbitahan siya as resource person, Congresswoman Castro, ma'am?
Yes, oo, Kong Erwin, kung matatandaan mo, isang beses diniscuss na natin yan early, mga December last year,
Opo.
Hmm.
bago tayo nag-file no, nung House Resolution 1216.
Opo, opo. Oho. Oho. Yan.
Dahil napakalakas ng loob ng China, officially na nagsasabi siya na merong agreement
Mhm. Mm.
Hmm.
between them and the Philippines.
Mm. Mm.
Hindi nga lang binabanggit doon kung sino nga ba, kanino sila nakikipag-agree.
Mm. Mm.
But ngayon, malinaw na sa atin ano, na sa panahon ni President Duterte, yung nangyari no, na verbal or we call it secret deal.
Mm.
Hmm.
Mhm.
Kaya talagang Well, siyempre papatawag natin si dating Presidente Duterte, no?
Mhm.
Mm.
Dahil siya yung main dito, no?
Mm.
Tapos dahil yung embassy naman, yung ambassador, sumasagot din siya dito eh,
Mm.
Mm.
no? Siyempre yung official na statement ng China ay bumababa din yan sa embassy.
Mm. Mm. Mhm.
Kaya sila po yung papatawag natin, ano, siyempre yung ating mga ahensya, yung DFA, yung nakaraang pamunuan ng DFA, yung present, tsaka siyempre yung DND.
Opo.
Dapat alam din nila, no, yung foreign policy na ginawa ng ating nakaraang administrasyon.
Opo. Mm.
So yun po yung pwede nating ipatawag dito.
Mm.
Ano man po, Kong Erwin, Aljo, yung magiging resulta nito, at least makita ng taong bayan, ano, na sa resolution natin in aid of legislation, ano ba yung mga pwedeng at hindi pwedeng gawin ng presidente, no?
Aha.
At in terms as regards to our sovereignty, national territory, maging verbal man yan or non-verbal, hindi dapat tayo, o kung sabihin ni President Duterte na naman, nagbibiro or wala yan, paano lang siya.
Mm, mhm. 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 Mm.
So actually, yung sinabi niya nga na yung panalo natin sa UNCLOS is a piece of paper, ang sakit sa loob ng mga Pilipino yon, di ba?
Mm. Mm.
Mm.
At tuwang-tuwa ang China doon sa sinasabi ni President Duterte na yon.
Mhm.
Mm.
Ah.
So, ito po, papatawag natin hanggat maaari po, no, ang si Presidente Duterte.
Mm. So ang layon lang ng investigasyon na ito kung ay para malaman kung ano ba ang mga dapat at hindi dapat nagagawin ng isang pangulo kaugnay sa pakikipagkasundo sa ibang bansa. Dapat alam din ng Kongreso at Senado at ng sambayanan. Tama po ba, Kong France?
Exactly, Kong Erwin, tama po kayo doon, ano? Bagamat architect ng foreign policy natin ang presidente,
Mm.
Opo.
dapat ito po ay nakakonsulta sa tatlong branches tayo, sa legislation, sa Senado at sa Congress. Dapat ay careful tayo, no, lalong-lalo na umiigting ang dispute ng China at saka ng Pilipinas as regard to West Philippine Sea.
Opo. Kahit na sinasabing, hindi, gentleman's agreement lang naman yan, Kong Castro, na agreement lang naman, wala naman tayong binigay na territory. Kasi ito lumalabas, ma'am, na sinasabi ni Secretary Roque dati, ay dating Secretary Roque at maging si Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte, ay wala naman daw binigay na territory, isinuko, kundi gentleman's agreement. Ang pagkaintindi po natin ngayon ay na huwag magpapadala ng mga construction material, pagkain is okay, tubig.
Yun. Mm.
Eh, paano ho ito, ma'am? Eh, sinasabi na it's just a gentleman's agreement. Kailangan pa ba ng consultation ng Pangulong Executive sa legislative, Kong France?
Well, Kong Erwin, ang gentleman's agreement man to o whatever secret deal, dapat naging careful ang presidente, no?
Opo. Aha.
Presidente.
Si Presidente Duterte.
Ayun. Aha.
Dahil ano man pong mamutawi sa bibig ng head of our state ay tinitake yun ng ano, no?
Oo. Opo.
Tinitake yun ng Pilipino, tinitake yun ng ibang bansa as official.
Aha. Aha.
Ah.
Kaya kailangan hindi siya nagsasalita ng ganon.
Oo.
Ano bang ibig sabihin nitong status quo? Kailangan ipaliwanag niya.
Ayun.
Hmm.
Yung BRP Sierra Madre po, nakatungtong yan sa exclusive economic zone.
Aha.
Walang pwedeng magdikta sa atin
Aha.
Hmm.
kung ano yung dapat nating dalhin at gawin doon.
Mm.
'Di ba? Bakit tayo papipigil dito sa China
Mm. Aha.
Hmm.
kung ano yung dapat nating gawin doon? Kaya yun po yung gusto nating isabihin kay Presidente Duterte.
Mm.
Sa atin yun.
Mm.
Hindi niya nga alam na sa atin pala yung Ayungin Shoal eh.
Hmm.
<laughs> Si Kong naman.
So, 'di ba? Kaya kailangan bago siya nagsasalita ng ganyan, bago siya nakikipag
<laughs>
Oh.
Gentleman's Agreement kuno, ay dapat ay ano, <laughs> dapat sa ka na Kong Erwin, talaga pag-usapin ng sovereignty, national
Opo. Oh. Opo. <laughs>
Oh.
Opo, opo, opo.
territory at ang ating ano no, pag-aari, talagang medyo emotional ako diyan.
Aha. Ah, aha. Ah, oo.
Tama.
Kaya talagang dapat na mapaliwanag niya po yung itong Gentleman's Agreement, ano yung sinasabi niyang status quo.
Hmm.
Siguro pati China siguro, madam, kailangan natin maimbitahan din niya, maimbitahan ninyo para malaman na ano ba yung pinanghahawakan ninyo at napakalakas na loob na bombahin nyo ng bombahin ng tubig ang mga Coast Guard namin at binabangga pa. Dapat siguro malaman mismo sa bibig ng Chinese ambassador, ano ba pinanghahawakan?
May papel ba?
Ano ba pinangako? Tama po ba yun? Mas maganda siguro kung sa bibig nila manggaling yung sinasabi na Gentleman's Agreement, Congresswoman Castro.
Yes, oo. Tama ka dyan, Kong Erwin. Okay, kailangan natin talagang ano no, malaman talaga no. Kasi ang lakas po ng loob eh.
Mm.
'Di ba?
Hmm.
Doon sa huling insidente, nasugatan na nga yung apat na Navy.
Hmm.
At mismong sa harap ng AF ng DND secretary, 'di ba? Nakita niya yung paano siya binomba
Hmm.
Mhm.
ng tubig, 'di ba?
Mm.
Ng kanon.
Mhm.
Kaya talagang ang laking insulto po talaga sa atin ito.
Mhm.
At saan kumukuha ng lakas ng loob itong China na gawin ito sa mismong teritoryo pa natin?
Hmm. Hmm. At saka yung
So kailangan maipaliwanag yan at malaman ng taong bayan ano yung nangyari diyan.
at ang pananagutan din ng isang pangulo kung sakasakaling papasok sa secret deal pagkatapos ng kanyang termino. Parang ganun, no? Congresswoman.
Yes.
Okay.
Yes, Aljo, oh, no, accountability rin ang kailangan natin dito at transparency.
Oh. Accountability. Okay. Transparency. Alright, sige po.
All right.
Hoy.
Nako, salamat po sa... Oh, na, tumawag na si yan.
Oh, tumawa si ano yun lang.
Anyway, maraming salamat po, Congresswoman France Castro, sa oras na binigay niyo po sa amin.
Hoy. Eh, ano, wala na.
Thank you po, Kong.
Thank you, Kong Erwin.
Thank you. Okay.